Pagdating namin dun sa scene, ah, yun nga, nakadapa yung patient. Try, try namin i-call yung attention niya, so hindi siya nag-respond. Um, so we had to turn him kasi para makita namin kung um, ano yung injury niya, kung, kung saan yung injury niya. So upon turning nga, nakita namin na meron siyang malaking bukol sa noo niya. So upon seeing that, na-assess namin na it's head in, it's a, it's an head injury yung, yung patient. It's, so medyo um, going to unconscious na yung patient natin, so kailangan na yung ma-rush sa hospital. Nakita ko na meron siyang um, card ng patient card ng National Kidney Institute. So we think na, I concluded na baka magpapa-check up siya and he has some cash sa pocket niya.
Saan dadalhin? Stop, stop. Stop. Taka, oh. Oh, sir, para, para na lang sa spinal, sir. Wala ko mamaya. Sir! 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 Ano pong pangalan nyo? Kuya, ano pong pangalan nyo, kuya?
Um, habang nasa loob siya ng ambulance, um, binibigyan ko siya ng pain stimuli para uh, makita yung reaction ng patient. So nung binigyan ko siya ng sternal rub, um, medyo umungol naman yung patient natin.
Sir Rizal, one twenty, one hundred, blood pressure.
Since yung hospital kasi is so, sobrang lapit lang dun sa site, so ang nagawa lang namin is makuha na siya ng vital signs, ma-assess kung level of conscious-, consciousness niya. Magre-respond ba siya sa mga directions na binibigay namin at uh, magre-respond siya sa mga stimuli na gini-, binibigay namin. So ang hematoma, delikado kasi since nagbumukol siya, so hindi namin, hindi natin alam kung ano yung possible na injury niya underlying that hematoma. So there's a possibility na na-damage yung brain niya. So lahat, alam, alam naman natin lahat na pagka brain yung na-damage, so um, maraming functions yung maapektuhan dun sa brain. Pag mas malaki yung bukol, that means, um, uh, mas malakas yung impact nung pagkakatama ng head ng patient and mas marami yung amount ng blood na namuo dun sa forehead ng patient.
Sir? Sir? Naririnig mo pa kami? Ha?
Conscious, conscious. Ah, ten four sir, conscious naman.
At the forehead, kuya.
Sir, tingin sa akin, tingin sa akin, tingin sa akin.
It's one way kasi to check. Pag yung pupils kasi natin, tinapatan mo ng ilaw, ang normal reaction is magko-constrict. So pagka hindi siya nag-react, it means um, naapektuhan yung ano, yung functionality ng brain. Kasi pagdating namin sa hospital, meron kaming nakitang additional injury niya. Meron siyang possible fracture sa right tibia fibula or yung sa right shin niya. Sa mga injuries na natamo niya, definitely mag, mag ano siya, ma, mako-confine siya.
Eh, hindi po masyado natin ma-establish kung mabilis kasi nga po wala pong witness eh. Siguro, ang may kasalanan sa ngayon ay yung sa, sa bus driver kasi sasakyan po siya, tumatawid po yung pedestrian, eh nahagi po niya yung tumatawid na pedestrian. Under custody po natin yung driver at ganun din po yung sasakyan, eh, pansamantalang eh, naka-hold dito sa aming tanggapan. At eh, inantay po natin yung kamag-anak at kung ano, ano, ano pa man po mangyari doon sa biktima, eh, siya po ay sasampahan po natin ng kaso.
Sa akin kasi, ako naman masyadong maingat sa pagmamaneho. Talagang minsan matitigas ang ulo ng mga pedestrian eh. May mga tawiran, tamang tawiran eh. Bakit sila tumatakbo ron sa alanganin? Kaya sa aming mga driver, kahit hindi, wala naman sa amin may gustong maka-aksidente. Problema, kahit kami ang wala kaming kasalanan. Kung may ganyang problema, kami ang may pananagutan lagi.
Mayroon tayong uh, investigasyon na ginagawa ang uh, traffic police at sila ang magdidetermine kung sino ang may kasalanan. So sa korte na yan, uh, korte na ang magpapasya. Uh, unang-una, uh, yung aksidente natin, eh, siyempre pag nasa kalsada, marami tayong kasabay na sasakyan, ano? May time na yung uh, hindi nakafocus ng masyado ang driver sa kanyang manobela, biglang may tatawid o may cut, may magka-cut doon sa unahan niya, kakaroon ng aksidente, kaya may nasa side swipe.
Mga drivers natin na hindi rin alam yung mga rule, right of way. Katulad lang if you're running uh, thirty kilometers per hour, that at least yung distance or clearance from the other uh, or in front of your vehicle, dapat ang distansya mo doon, isang uh, kung anong laki ng uh, iyong sasakyan, yun ang uh, clearance. So, dodobling lang natin to. Hanggang uh, tumutulin ka, dapat lumalayo ka. Sa mga pedestrian, of course, tumawid kayo doon sa mga tamang tawiran.
Pero ang ating ah, tips lang naman talaga dito ay dun para sa mga nagmamaneho ng mga bus eh. Siguro, siguro before you you drive or mag, ah, magkaroon kayo ng long drive, siguraduhin niyo sa sarili niyo na magkaroon kayo ng ah, plenty of sleep, matulog kayo ng matagal. Tapos i- ah, i-avoid niyo yung mga medicines na nagko-cause ng mga drowsiness. Siyempre, ah, i-consult niyo rin sa doktor kung ah, okay lang bang ah, i-take yung medicine na yon dahil kayo ay magmamaneho. Of course, i-avoid niyo yung ah, pag-take ng mga drugs para to keep you awake.